'Cause it's Taco Tuesday.
Sheesh! What's up, what's up sa inyo mga boss lods? <laughs> Woo! It's been a long time ulit tayo bago tayo nakapag-vlog. Ayan, naghatid lang tayo ng ating OBR. Hinatid natin si Boss Amo sa kanyang trabaho. So, hindi na naman tayo nakagamit ng mic. Kasi nga, ako'y nagmamadali. <laughs> So, yan na nga. Dahil na oras na, alas 7, 7 na. Alas 7, 7 na ng umaga. So, kailangan na natin ng konting pagmamadali. Pero, wala na tayong mangyayari. Wala tayong magawa. Kundi, ano na lang, saktong takbuhan na lang, no? <laughs> Ay, gago. <laughs> Guhit-guhit dun. So, pasensya na mga lods kung dito tayo dumadaan sa bike lane. Kasi nga, wala na talaga tayong madadaan. Nandyan boy. Gustuin man natin na pumila dyan, eh, abutin tayo siyam-siyam dyan mga lods. Share road naman to dito eh, share road. Share the roads. Tsaka wala naman dumadang bike. Nga pala, yung makikita nyo yung video na yan, yung magbabago-bago ng transition dito. Yan, tinatanggal kabit, tanggal kabit ko lang yan. Itong GoPro 10 natin kasi nga, mas smooth siya eh. Compare dun sa Hero 4 natin. Yung Hero 4 kasi walang stabilization eh. Ito meron, hyper smooth na. Then yung SJ cam natin, hindi ko pa nasusubukan sa harap to eh. So ito muna, GoPro 10. Siniswitch-switch ko lang yan dito sa mount ng helmet ko, tapos nilalagay ko dito para kahit papaano may transition. So ngayon mga lods, nandito na tayo ngayon sa ano, sa Cubao stoplight. Ayan. Tapos tatawid tayo ng Anonas, tatawid tayo ng Saberville, then magkakatipunan na tayo. So yun lang naman yung ruta natin eh. So sa mga kasabay natin dyan, shout out, shout out, wash up, wash out. Ano lang to mga lods, <laughs> raw video lang ng ating video. Sana magkarinigan tayo, kaya medyo sumisigaw tayo ng konti para magkarinigan tayo mga lods. So mga lods, araw-araw naka ano ko eh, naka-Crocs na sapatos. Crocs, sapatos naman talaga yung category niya eh. Kaso ngayon, ayun, talagang nag-close shoes ako kasi nauuso na naman yung hulihan ng Crocs. Ewan ko ba. Naka-close naman yung kapag ako nagsusuot. Pero may nakita akong ano, issue na naman mga lods, na nagkakahulihan na naman.
Di ko alam kung ginagawa niyang sandals kasi ano siya eh, two-way siya, pwede siyang gawing sandals saka sapatos eh. Kaya yun, ako nagsapatos na lang talaga ako dahil nga takot ako sa huli. <laughs> Kasi nag-uulan ng mga ibang nakarang araw kaya nagko-crocs ako. Eh ngayon medyo maganda naman ng panahon kaya nag-close shoes na lang din ako para iwas aberya na lang kasi kapag nahuli ka talagang ano, kamot ulo eh. So yun lang mga lods, ano lang, nag-iingat lang ako, hirap mahuli, abala. Pero i-share ko lang sa mga lods, sinearch ko na yan. Ang category talaga ng Crocs, yan ha, kapag isasarado niya is shoes. Sapatos talaga siya mga lods. Kaso, syempre, nakasanayan ng hulihin. Ayan. <laughs> Nahuhuli labol nga siya, huli labol. <laughs> Kumbaga, prone siya sa huli. Kapag inopen nyo kasi siya, tsinelas siya. Pero once na close nyo siya, categorize as a shoes. Diba? So, ayun. Iwas huli na lang tayo, boy. Magsapatos na lang ako para ano, iwas aberya. Dito pala sa ano, no, traffic din talaga dito. Ang dami kasing stoplight dito mga lods. Kaya madalas ako nalilate. <laughs> Excuses eh, no? Naghahatid kasi ako mga lods eh. Naghahatid pa. Eh, nadadaanan natin. Laging traffic. Commonwealth traffic. Fairview traffic.
Yung tsinelas mo, Crocs, pag ganyan, kailangan naka-lock.
Opo. Ah, pasensya na po, hindi ko na-lock.
I-lock mo na gano'n. May lock ba yan?
Opo, meron po.
O, sige.
Nag-ano kayo sir eh, nagmadali ako kanina madaling araw.
Kaya nga, yan, nakaganyan dapat.
Sorry po.
Bawal yung naka, ano, ha?
Pasensya na.
So, iba-iba kasing type ng huli eh. Depende kasi sa approach ng ano eh, ng enforcer. Even though, nakita naman natin sa video ni ano, ni <clears throat> Colonel Nerviha, no, na ina-allowed naman. Kapag may consideration na kapag isasarado mo yung nasa likod ng Crocs, walang huli. Pero ibang usapan daw kapag naka-unlock siya, ibig sabihin nun na kapag hindi siya nakasuot ng maayos, in proper way, di ba? So, tsinelas siya. Kaya hindi natin talaga alam kung paano yung approach ng enforcer doon sa Las Piñas. Kung nakasarado ba siya or naka-open yung takong. So, magiging tsinelas talaga siya. So, hindi natin lang alam ang totoong pangyayari, no? So, mahirap na kapag nagkandahuli yan, no? Kung iba ang approach na nanghuli sa atin.
Hindi na naman tayo umabot mga idol. Hey! Ano na, pasok tayo ng ano dito para makatagos tayo ng Xavierville. Share ko lang, dito pala pinanganak yung anak ko. World City. Ayan, mga mababait na mga nurses saka doctors during pandemic. Nanganak ang aking asawa. Diyan siya ang kanyang OB. Alright. Share ko lang. Dito na nga pala tayo sa portal. <laughs> Kung galing ka ng Anonas at gusto mong makapunta ng Katipunan, kasi ang layo ng iikutan ng mga lods sa ano ka pa iikot eh, Marikina eh. Huling U-turn lang. So, Paho talaga ang dapat mong dadaanan kung gusto mo mag-Katipunan. From Anonas, pasok ka ng McDo sa kaliwa. Right nyo lang, tapos pag may nakita ka ng Paho Street, ayun, ito na yung ano. Ito na yung portal papuntang Xavierville para makapunta ng Katipunan. Searo. Sheesh, sheesh, sheesh. So dito tayo ngayon mga lods sa Xavier. Ito siya sabi ko, Xavier na tayo, di ba? Kaya sa Katipunan ako nagtatrabaho eh, kaya ang layo kapag doon pa ako sa Marikina mag-U-turn. Uy. <laughs> Ang lupit. <laughs> Bulaga ka rin ah. Bulaga. Pero all goods lang yan. O, diba? Nandito na tayo. Tapos U-turn tayo dito mga lods. Yan, sa kaliwa. Jeez, grabe ka na talaga ako. Late na talaga. Tanggapin na natin ang katotohanan na late ka na, Luigi Boy. Kasi kinakain din naman ng mga four wheels. So, yun mga lods. Dito na tayo. See you next time na lang mga lods. See you next time sa ating next vlog. Peace out mga lods. Peace. Ciao.